Yo mga boss, welcome sa Dante Side. So naa ta mga boss no karon dinhi sa Kapitolyo Provincial. So medyo lahi ni ato ang content nga himuon karon mga boss no, kay daghan ang makarelate ani. Pangutanon nato sila kung unsa ang hinungdan nga makapawala og gana sa usa ka relasyon. Let's go.
She says I'm a scumbag, wants to take her love back. Story of my life.
Hi ma'am, good morning.
Good morning.
Nakoy pangutana sa imuha. For sure makarelate na kayo pero nakaagi na kag uyab.
Secret.
<laughs> So ako pangutana sa imuha ma'am, unsay hinungdan nganong gakawala ang gana sa relasyon?
Kuan, kanang wala na'y time.
For example lugar, busy ang imuhang bana or uyab sa trabaho. Kailangan gyud lugar sakripisyo iyang trabaho para na sa time sa imuha.
Dili man sa ingon nga wala nay kuan ana. Kanang kuan siguro nakakita nag lain pagka nagtrabaho siya ana, nya muli siya. Siyempre mas na-attach siya sa tao nga pirmi niya makauban sa work ana.
Mm. So wala na kay sa time sa iyang family kumbaga.
Hmm.
Ah, okay. Unsay advice nimo ma'am uh, magpabilin ang gana sa relasyon?
Always find time dayon kanang kuan, make sure nga kanang kung mawad-an na siya gana dapat always remember na kanang ibalik ninyo kung asa mo nag-start ana.
So magsinabot gyud.
Oo, mag mag kuan mo mag-istoryahay mo nga ngano man ana kung unsa inyong problema ana.
Okay.
Dapat punan tong pagkukulang.
Okay, so salamat mama.
I'm all out of love. I'm so lost
Sure. Hello ma'am, good morning.
Ah.
Nakoy mga pangutana sa inyo ha.
Ah, ano yan?
Unsay hinungdan nganong gakawala ang gana sa relasyon?
Pag walang communication.
Communication.
Ah, communication 'pag dili nimo siya ma-communicate or maka siyempre mawala gid to siya, di ba, kay kung naay mo pasok pod nga iba o siyempre katong isa mo kuan gid siya sa imo, eh, so mawala gid tong isang
Hmm, so kung kinsa tong bagong gipasok murag dito ang imong atensyon.
Oo. Pareha ra na siya sa tanom, kung di ka sige bubo, mamatay siya.
Okay, kasi ganan lang gyud, bisbisan gyud permi.
Ah, kailangan.
Para basa gyud sa permi.
<laughs>
<laughs> Kailangan gyud siya na spark.
Mao gyud kailangan jud.
Oh, bulag na ta kay wala na tay wala na spark atong relasyon.
Oh, bulag gid, wala gyud kuan ana siya, magbulag gid mo.
Ba? Mingon din imong partner nga nganong spark man nga wala man ta nagwelding, naghinigugmaay man ta.
Eh, iba man tong welding, iba pud tong nag-maay, di ba?
<laughs> So communication gyud.
Communication.
Unsay advice nimo sa mga nagrelasyon-relasyon na karon?
Um, ako i-advice? Di pa ko ka-advice kay wala pa koy karelasyon.
If ever.
Kailangan jud kung nagmahal mo, kailangan jud siya i-kuan siya kay kung dili nimo siya ikuan, mawala ang ilang rela kung mawala to ilang communication, mawala tong kuan, ma murag mawala ang imong gana ba, gana, di ba?
Gana. Alright. So thank you mga gwapa.
Ah.
You say you
Hi ma'am, kumusta ma'am?
Okay lang.
Okay lang. So nakoy pangutana sa imuha. Um, unsay hinungdan nga nung gakawala ang gana sa relasyon?
Basin kuan sir kana makita siya lain sa uy, makakita lain nga uyab. <laughs>
Mao ba? Kung makakita lain niya, mawala gyud ang gana.
Siguro, oh, mawala siguro sir.
<laughs> What if
Kay dili naman siya makapokus sa inyong relasyon, dito naman sa uban.
Amo ba? So
Kay iyahan ng bago nga bae.
so naa pa ba'y posibilidad ba ma makuan mabalik ang
Dapat siguro kung istoryahon ninyo og tarong.
so cheating lugar ba usa sa hinungdan?
Lagi.
Oh. Unsay ma-advise nimo ma'am sa mga nagrelasyon-relasyon na karon para nga mas maayo ang ilahang dagan sa ilang relasyon?
Siguro para sa ako ay help lang nila kay para kung unsa ang ilang gamay nga problema sa ilang relasyon, dapat istoryahan para ma-hold nila ang ilang relationship.
Mm. Sabot-sabot gyud silang duha.
Oo.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Hello mga gwapa, kumusta?
Okay lang, kuya.
Okay lang. Pila na edad nimo?
eighteen.
Ikaw?
seventeen.
Alright, six, uh, eighteen o seventeen.
Yeah.
Nana ba yung mga uyab? Wala pa?
Wala.
Wala pa.
<laughs>
Nana. Okay. So, ang akong pangutana sa inyo ha, sa inyong maistorya, unsay rason nganong gakawala ang gana sa relasyon?
Walay time sa usag-usa.
Time. Walay time.
Mm.
Importante kay kayo ang time.
Mm. <laughs>
Tabi busy siya sa trabaho.
Ay, depende kuya if masabtan nila.
Okay.
Tas ang uban kay overthink na na.
Hmm. Tingala siya nga nganong wala na kay time bisig lara na sa lain.
Mm.
Okay, imo ha, girl.
<laughs> Communication.
Communication. Time and communication. So okay ra si mo nga L D R mo at least nag-communicate mo permi.
Yeah. L D R sila.
Amo ba?
Yeah.
Ah, uh, na ba siya time si ma wala?
Na usahay.
So far okay ang spark sa inyong relasyon.
Okay naman.
Murag ga welding.
Wala.
<laughs> Okay, so unsay mga advice kumbaga ninyo sa mga nagrelasyon-relasyon na karon nga mas stronger pa sila sa ilang relationship?
Ikaw, ano may advice mo? Ano lang, kanang padayon lang sa ilang gibati. <laughs> Charot.
Padayon lang silang gibati.
Oh, always update lang kay mao pa important.
Mo gani.
Mm, padayon sa gibati in good ways.
Yeah.
Okay.
Tapos sabton ang ilang partner, magsinabtanay silang duha kay sila ra man gyapon duha magkarelasyon.
Mm, ikaw.
Mo lang gyapon kaya. <laughs>
<laughs> Kapipis lugar.
Yeah.
So, salamat.
Your hand in my hand, and I'll show you how to do it.
Hi ma'am, musta?
Okay lang.
Okay lang. Ay, pangutana si ma'am. Unsay hinungdan nga nung gakawala ang gana sa relasyon?
Tungod sa sa pag-cheat.
Cheat gyud?
Oo.
Sa sa hinungdan?
Oo.
So makabungkag gyud lugar siya sa kwan.
Makabungkag gyud siya sa sa isa ka relasyon.
Once nga mahibal-an nimo nga uy, miliko siya laing balay. Wala na kay gana siya dayon.
Mm, like inana gyud.
So naa pa ba'y posibilidad nga mabalik ang maayong relasyon?
Mm, depende.
Depende sa inyong duha.
Ah, depende sa inyong duha.
Okay, so cheat gyud.
Cheat gyud. <laughs> Cheating gyud.
Okay. Um, unsay imuhang ma-advise, ma'am, sa mga nagrelasyon-relasyon na karon nga ma-stay stronger pag sila silang relationship?
Ako ma-advise, ah, kuan, ah, trust each other na lang gyud. Ah, and then uh, sinabtan na lang, ana lang.
Ah, okay.
I can wait forever.
Ah, lagi. Mga sir, kumusta?
Okay ra, sir.
Okay ra.
Okay ra, okay ra sir.
So naa ko'y mga pangutana sa inyo, sir. Actually, naa ko'y mga napangutana, mga batanon, mga medyo edad-edaran na, mga babae. So karon pangutanon sa nako unsay mga- sa side nato ba, mga laki ba?
Oh.
Para sa inyo, sir, unsa kay hinungdan nganong gakawala ang gana sa relasyon?
Cheat.
Cheat.
Sa kuan sa kining
L D R.
oh, L D R layo kay way way kaning salig sa usag usa.
Isa din na.
Oh, mag magka buwag ang mga managas managuyab or manag-asawa nga sa tungod sa
Mag-uyab.
Cheating, L D R, walay salig sa usag-usa.
cheating.
Ana.
Walay communication insakto.
Walay communication, no, tama.
Oh.
So, wag na siya yung mga usa sa mga hinungdan.
Mo na usa sa hinungdan.
Well, mo mo na yun siya ma di yun sa iyo sa murag mo yun na sa point sa mga about sa mabuwag ba.
Ba?
Oh.
And cheat, L D R nga. Pero cheating may ang pinakakuan jud no cheating jud.
Oh, L D R.
Cheating iba?
Oh.
Cheating yun.
Dali lagi kayo matintal.
Dali ra <laughs> na.
Kaya matintal sa mga kita temptation, oh.
Temptasyon.
Mga temptation ba?
Ba?
Kita sa imong mata, wa.
Mm.
Sa nagas pares nimo.
Nag, nag, nangatintal na sa mo, sir, ba?
<laughs> Kausara.
Hindi man sa ingon nga perfecto ta, siyempre tental pa ta.
Ba? Kana gyud. So,
Tintal ta pero di lang sa ingon nga i kuan na to bitaw i ato jud i oh i-career na lang ang atong pag pag pang pagpangon sana pang pang, pang sa pa
i-career na lang gyud.
Ang babae.
man laki pang babae.
Oh.
Di lang iyo i-career pwede sa dingon nga i-focus na to. Siyempre natay partner ana.
Mm.
Siyempre ato ta dito ato ta uli.
Oh. Unsa inyong ma-advise, sir, sa mga nagrelasyon-relasyon na karon nga mas stronger pag ilang kuan ba ilang relationship?
Advice lang nako para sa para mo stronger pa lang relasyon, kuan lang salig salig lang dapat sa usag-usa and with love and pure love lang ba para para mag, mas magdugay ba kay di ra ba tanan relasyon perpekto,
Hmm. Ba?
Oh.
pero dapat nalay pure nga love ba sa usag-usa.
Trust lang gyud, trust sa usag-usa. Mura gyud na.
Kay kung naay gamay kung ning gamay nga pagduda siya, mudako man lang kay inyo man ang panon. Walang trust na lang gyud sa usag usa.
Okay. So ang usa sa hinungdan cheating, dayon inyong advice, trust lang gyud sa usa isa.
Trust sa usag usa.
Oh.
Alright, so salamat ba na may gusto i-shoutout, sir?
Shout out sa taga Medellin, Cebu, sa akong sa Biligas family. Ug sa akong uyab dai.
Oh.
Ah.
Shout out sa Condor family sa Medellin ug sa kauban namo sa Barco Blue Ocean five
Blue Ocean two din.
og Blue Ocean two. Shout out Justin Paglinawan, shout out.
Okay.
Yan lang, sir.
Okay, so salamat sir, salamat. Alright, so mga boss no, mao to siya ang mga kinatibuk ang tubag sa atong mga nanga na interview no. So daghan ang istorya nga cheating, kulang sa time, dayon communications. Mao na sila mga isa sa mga hinungdan nga nung uh, nawala ang gana sa relasyon. So kumpara sa ko, dili ko maayo para lang sa ako ah, siguro kuan kanang bitaw di mo magkasinabot. Importante gyud nga magkasinabot gyud mo. Magkasinabot man gud mo mga boss no. Ah, everything will follow na na siya. Ang ako pong ma-advise, dawato nimo siya kung unsa siya sa walay pagduha-duha. Dayon kung gusto mo nga mas init pag pirmi ang inyong relasyon, ah, pag-andam mo og sugnod pirmi. <laughs> Dayon kung gusto mo og happy nga relationship, so pag-anaw na lang mo og salida. Naa ra sa salida ang tinuod nga kalipay.
유혹하거나 넘보면 절대로 안 됩니다.